Hi guys, marahil po ang lahat sa inyo ng mga hindi ko pa mga ka-construction worker, ano? Marami siguro sa inyo nagtatanong bakit mayroong scaffolder. Ano nga ba ang scaffolder? Ayan po, nakikita nyo po yung mga access na yan. Yan, yung mga access na yan at ang may hagdan. So yan po yung trabaho ng isang bilang scaffolder. Yan po yung mga ginagawa namin. Lahat po yan, kapag ganyan po ay pinapatayuan po ng access para po mayroong mapatungan yung steelman, karpentero, mason, or kahit anong aakyat sa taas. Dahil nga po ay pinatupad sa DOLE na magkakaroon po ng lisensyadong tagagawa ng patungan ng mga buhusan na yan, kagaya niyan, may mga bubuhusan. So kami po ang nalaglalagay niyan. Kami po ang certified na scaffolder dahil kami po ay meron kaming NC2. So ibig sabihin po, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po yung NC2. Ang NC2 po ay National Certificate. Pero yung dos po ay hindi ko po alam. Pagkakalam ko ay 2 piso yan. Opo. NC2 po, ayun po ang pinaka-license namin. Parang katulad po ng lisensya, para kailangan mong kumuha noon para maging certified ka na. Parang lisensya yan na kailangan mo munang kumuha ng lisensya para ka makakapag-drive ng tricycle, kahit anong sasakyan, kahit ito, kagaya nito po, kailangan din ng NC2 yan. Yan. May lisensya din po yan. Yan. May mga NC2 po yan lahat, halos lahat yan. Nagkakaroon po ng NC2 yan dahil na ipinatupad nga po ni DOLE lahat ng mga workers by section. Halimbawa, karpintero, mason, steelman, electrician, lahat po yan nagkakaroon po ng NC2 para kumbaga sa ano, parang may lehitimo sila nga ipapakita kapag halimbawa nagkaroon naman, hindi sa sinasadya na magkaroon ng disgrasya, ay hahanapan po kayo ng NC2 o certified na ikaw ay isang itinalaga dyan para gumawa ng mga ganyang gawain. So yan po ang aming skills bilang isang scaffolder. So proud po ako kasi nga po ay kami ang gumagawa ng mga aapakan, ng mga ligtas para makababa, makaakyat ang mga workers. Kagaya po nito, ayan. Kagaya po niyan. Yan po, scaffolder po ang gumagawa niyan. Ito po, ayan oh. Kagaya po niyan, yung access na yan, yan hanggang dun. Kita nyo po, nakahanger na po yan. So napakalupit po ng gumawa niyan. Sayang nga lang po at hindi natin inabot yan. So iba ng grupo ang gumawa niyan. Pero scaffolder din po yan sa ibang site na namin. Yan, di ba? So yun lang po. Maraming maraming salamat po.
At proud ako bilang isang scaffolder. Kami po kasi ang nagbibigay at naglalagay ng mga matitibay na patungan ng mga nagtatrabaho dyan. Bago sila madisgrasya, kami muna. Kasi nga po ay kaming nauuna dyan. So yun lang po. At kung hindi ka pa nakapag-follow sa akin at baguhan ka lang sa aking channel, pahihingi lang po ako ng kaunting lambing o kaunting suporta. Ilonggo Vlogger po. Paki-like, share, and comment rin po para po lagi kayong updated sa aking mga i-upload na video. Yun lang po. Marami pong salamat. Ay siya nga po pala, shout out nga po pala sa aking 7,800 na followers. So sana po ay dumami pa sila, mga lodi. So mayroon din po akong YouTube channel, Ilonggo Vlogger din po. So nag-upload din tayo doon ng mga video na kagaya din po nito. So yun lang po. Paalam. See you the next vlog.